Boxing Bell TV.
Magandang araw mga boxing fans at welcome back sa Boxing Bell TV. Fastest knockout na naitala na naman ni Miel Fajardo sa kanyang latest fight nito lamang. Grabe to mga bossing. Kung isa ka sa mga nagkagusto sa ating tampok ngayon, ay malaya kang kalembangin ng kampana upang makasama kita sa panonood ng mga laban ng ating mga Pinoy boxer.